Sa laro kung saan nakagawa po si Luke Kornet nung kanyang game-saving block, eh maganda rin po ang nilaro ni FIL-AM Dylan Harper, mga idol. Pinalabas din pala sa Disney Plus ang game na ito, so you can check it out sa mga hindi po nakakaalam. Ako, I really don't watch a lot of Spurs games, mga idol, pero ginagamit po si Harper dito bilang isang point guard. Like kasama niya ngayon si Johnson, Sochan, Vassell, pati HB. Actually, walang natural na center dito, wala rin pong natural na point guard. Dati pinagpo-point guard pa ng Spurs tong si Sochan eh, pero ngayon mukhang siya pa ang gumaganap na undersized big man dyan. Pero yan nga, si Harper ay isang natural na two guard or shooting guard, pero out of position siya ngayon dahil siya po ang pinag-uuno. Goods din yan paminsan, no? Kasi syempre malay natin ma-unlock ng Spurs yung point guard skills nito at medyo combo guard nga rin naman siya kahit papaano. Binigyan siya ni Sochan ng screen sabay may drop cover na ginagawa ang Orlando. Kita nyo, ang baba at hindi po nagsiswitch sa kanya si Goga kahit mukhang pwede naman. Kailangan talaga sa ganitong depensa ay makarecover ng ayos ang main man niya na si Black at heto na nga siya nasa harapan na. So wasak na ang play. Ang maganda rito kung ikaw yung pinag-uuno, eh hawak mo na kagad yung bola. So hindi mo na kailangan hingin yan at nag-kick in na rin dito yung scoring instinct niya at inatake tong depensa ni Black. Yan ang ipo-point out natin, mahusay mag-rim pressure tong si Harper at perfect ang timing nung behind the back niya papunta sa layup na ito. Then makikita natin dito yung decision making niya bilang isang pick and roll ball handler, no? Kasi nung dumaan siya sa pick, mini-mirror siya ni Bitadze. Parang sinusundan lang siya habang dumidistansya. Pero kung titira ay sapat pa rin naman yung lapit niya para makontesto. More on trap defense nga to kasi si Bane ay hindi pa rin siya nilulubayan pero abangis din kung mapapasahan si Sochan dyan. Kaya as a rookie, lilituhin ka talaga ng ganitong depensa kung ano ba ang gustong ipagawa sa'yo nitong mga nasa harapan mo. Gusto ko yung decision na hindi nagpumilit si Harper dyan at hindi tinesting na gamitan ng bilis tong mga to. Kasi diba, pag mga bata talaga yun ang gagawin nila most of the time. Pero dito, wais siya na maghanap ng kakampi at piliing wag sumugod, naging assist patuloy to sa kanya. So mukhang heto nga po yung bunot ni Harper din na taga-screen dito sa first quarter, yung small ball center nila na si Sochan. This time po ay na-force nila ang switch kay Goga. Pero kita pa rin natin ang ginagawa niyang depensa rito kontra sa guard nitong Spurs. Second overall pick to, mga idol, so alam mong may nakita ang talent din sa kanya ang San Antonio. Dinidescribe lang din naman natin yung decision making nito ni Kabayan. Kanina pa siya inaatrasan ni Bitadze eh. Kita naman natin kaya nag-step back na lang din siya para sa jumper. Wise na decision na naman yan. Then heto na muli yung pag-rim pressure ni Harper, mga idol. Again, si Sochan po ang kanyang katambal dyan. Then kanina pa nga rin po involved si Goga sa depensa. This time naman ay tinulungan na ng Spurs tong si Dylan na makapasok dahil nagbigay na ng back screen bigla itong si Harrison Barnes kay Goga. Di rin niya nakikita yan kaya rin agad-agaran tong nakapag-penetrate papasok. May bilis din talaga tong si Harper, mga idol, to which nalocate niya ang open man sa corner. Importante po itong pag-penetrate ni Harper kapag siya po ay pinagpo-point guard ni coach at ginagawa niya yon nang hindi talaga pinipilit. Dito, nag-stampede siya. Ang ibig sabihin niyan, eh habang ang bola ay on the way pa lang sa kanya, nagsisimula na siyang tumakbo. Kita nyo, bumubuelo na siya kagad dyan kahit wala pa yung bola sa kanyang kamay.
That's why ang bilis pong naiwan ni Suggs dito kahit na mahusay na defender din yan. Natapal na siya kanina ni Goga dito at the rim at lugi rin po siya kapag nasa loob na sila parehas. Kaya good decision na naman na i-kick out to. Challenging man na out of position tong si Harper pero mukhang goods naman din ang performance niya bilang uno sa Spurs pag nasa court siya. Mapanood niyo po ang game na ito sa Disney Plus nga, kaya sa mga hindi po nakakaalam, you can check the app mga idol. Syempre, para maging patas tayo ay ipapakita natin yung struggles din niya in which yun nga mahusay na Suggs ang tumatapat at na-pressure siya sa depensa nito. Hindi rin nga kasi siya natural na uno pero yan nga yung pinapagawa sa kanya ni coach. Though overall ay okay naman din ang naging game niya. Hindi lang perfect kasi wala namang ganon, tama? Kaya he needs to work din sa kanyang pressure. Like dito, hindi nga siya gaanong na-pressure actually kay Black. Premature lang siyang nag-pick up nitong bola tapos hindi niya alam kung ano ang gagawin niya. Second step niya na itong right foot kaya kita nating medyo iniwas niyang step yung isang paa niya pero bumagsak pa rin kaya natawagan ng traveling. I think pwede naman din ibaba yan eh. Kaso nga lang sa kanya ay nagmukhang awkward to. Tama lang kaya ang tawag mga idol? And nakapag-adapt na nga rin siya kagad dito kasi ganun ulit yung sitwasyon niya. Nagda-drive siya tapos may defender sa kanyang hip ngayon. Hindi ito si Anthony Black pero si Jace Richardson naman. Pero ganyan nga rin po yung sitwasyon kanina, di ba? Then may big na nag-aabang din dyan kung papasok pa siya sa loob. Ang problema lang kanina, eh premature nga yung buwelo niya at wala siyang tiyak na gagawin. Ngayon po ay alam na niya yung gagawin niya. Hindi muli niya pinilit at nag-pull up dito sa mid-range, parang fox lang din na galawan. And kita naman natin dito na walang inuurungan tong batang to. Kanina eh nakukis siya ni Suggs, then nagharap sila ngayon sa fast break. Kita naman din yung body control niya rito na nag-seek siya ng contact and at the same time po ay dinelay niya ang tira para hindi po matapal lang ng basta ni Suggs. Offhand pa yan kasi kaliwete nga siya. Good finish talaga mga idol. Gusto ko talaga yung way ni Harper ng pag-atake mga idol this game. Napakita niya rin na kaya niyang i-breakdown ang kanyang kalaban one-on-one tapos maging effective din na drive and kicker para sa Spurs kasi siya nga yung pinagpo-point guard. Kahit hindi siya talaga point guard, syempre may mga error din siya kasi lahat naman tayo nagkakamali pero sa edad niya I think mature siyang maglaro at nagpapakita na siya ng maayos sa pag-control sa bola and also sa kanyang katawan. Hindi niya minamadali ang mga possession at hindi siya nagpupumilit, which is good to see dito sa kapwa Pinoy natin. Kudos syempre kay Kornet at siya talaga ang nagpapanalo sa Spurs sa laro na ito dahil sa depensa niya. Kaya pwede na rin pong panoorin yung larong to sa Disney Plus mga idol, hindi lang po yung mga games ang makikita nyo dyan, pati yung pre-game show ng ESPN, yung NBA Countdown ay mapapanood nyo rin. Sa linggo, December 7 ay may live po muli rito sa Disney Plus, LA Clippers versus Minnesota Timberwolves naman yan. Kaya check nyo yung app mga idol. Ano po masabi nyo sa video natin ngayon? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.